Ang pinakamadaling paraan upang makita ang kahalagahan ng BSP sa ating buhay ay ang pag-focus sa interest rates. Ang BSP ay nagtatalaga ng overnight rates, kabilang ang RRP rate na tinatawag rin bilang policy rate. Ito ang interes sa paghiram ng BSP sa mga bangko upang mapanatili ang price stability. Ang key policy rate ng BSP ay nakaiimpluwensya sa iba't ibang interest rate sa merkado. Nakaaapekto rin ito sa takbo ng kabuhayan, negosyo at kalakalan, kung ano ang ating kayang bilhin gamit ang ating kinikita, kung ano ang mga available jobs, at ang presyo ng mga goods and services. Maaaring itaas o ibaba ng BSP ang key policy rate. Nakapagbibigay ito ng senyales sa merkado para sa pag-check ng iba't ibang mga interest rates. Sa paggalaw ng key policy rate ng BSP, karaniwang umaayon dito ang benchmark 91-day T-bill rate. Itinatakda nito ang direksyon para sa iba pang rates, katulad ng bank lending rates. Gayunpaman, nangyayari ang mga ito kung walang ibang mga factors na maaaring makaapekto sa mga rates. At ang transmission nito mula sa pagiging polisiya patungo sa tinatawag na real economy ay hindi agaran. Meron itong transmission lag na 1 to 2 years. Ngayon naman, kapag nag-apply ka para sa isang credit card o isang loan para bumili ng bahay o kotse, alam mo magbabayad ka ng interest sa hiniram mong pera. Lower interest rates ay nangangahulugan na makahihiram ka ng pera ng mas mura. Ito ay maaaring gamitin sa mga pangangailangan ng bawat individual at pamilya o sa pagtayo at pagpapalago ng negosyo. Kaya mong gumastos ng mas malaki at makadaragdag ito sa economic activity na makatutulong naman sa paglago ng ekonomiya. Tulad sa individual, lower interest rate sa mga business loans ay nangangahulugan na ang mga kumpanya ay maaaring humiram ng pera ng mas mura. Dahil may access sila sa mas maraming pondo, mas may kakayahan din silang gumastos at mag-invest. Halimbawa, magdagdag ng empleyado o magtaas ng sweldo. Kapag lumago ang mga negosyo, nakalilikha ng mga bagong trabaho. Kabaliktaran naman kapag mataas ang interest rates. Karaniwang mas maliit ang paggastos ng mga individual at negosyo at mas pinipili rin nilang mag-impok. Resulta nito ang pagbagal ng takbo ng ekonomiya at nakababawas din naman ito sa mga sanhi ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
Hinihikayat din namin kayo na panoorin ang iba pa naming videos upang mas mapalalim ang inyong kaalaman. Gusto namin kayong maging kaagapay sa pagtupad ng aming mandato na mapanatili ang matatag na presyo ng mga bilihin para sa mga Pilipino o price stability. Pagtaguyod ng isang matatag na financial system kabilang ang pagbabangko o banking system stability. At pagtiyak sa mas ligtas at mahusay na sistema ng pagbabayad o safe and efficient payments and settlements system. Kasama na rin ang online payments. Don't forget to follow us on Pisolit at Facebook.